Hala, kumusta kayo dyan mga kananay? Ako ito sa umaga, nag-aasikaso ng mga anak sa pagpasok. Tapos pag nakaalis naman na sila, saka pa lang ako makakapag-asikaso sa bahay kagaya na lang ng paglalaba at paglilinis. Pero syempre, bago nga yan, hi, hello, welcome to my vlog. Grabe, sobrang hirap maging nanay dahil lahat talaga ng gawain nasa iyo na. Kung hindi ka naman kikilos, matatambakan ka lang ng gawain kaya wala ka talagang choice kundi gumalaw na dyan. Sa umaga talaga, ganito nga yung ganap ko, nag-aasikaso ko ng mga bata sa pagpasok. Kaya naman hindi talaga ako nakakapag-content ng ganitong oras. O kahit makapag-focus man lang or upload sa page ko. Dahil syempre bago ako mag-feeling vlogger at tindera online, nanay muna ako. Nanay na palaging galit. Hala, hindi. Itong mga nakaraang araw nga medyo tanghali-tanghali na talaga kaming gumising kaya nga saktuhan lang talaga sa pag-aasikaso nga sa pagpasok ng mga bata. Bali nakapag-almusal na nga kami niyan at dahil mamamalansya na rin lang ako, sinabay ko na nga gawa ng promotional video yung bago ko nga plancha. Alam ko napansin nyo yun kaya wag kayong mag-alala, gagawan ko yan ng separate video. At sa maghahanap ng pinaglumaan ko, naku wala na po, nandun na sa mama ko. O siya ayan, habang namamalansya nga pala ako, naliligo na yung mga bata kaya nga pagtapos ko din mamalansya, ito sakto naman nabibihisan ko na sila. Kahit nga medyo malalaki na tong mga anak ko, inaasikaso ko pa rin talaga sila sa pagpasok. Dahil syempre bilang nanay, gusto kong pumasok sila ng maayos. O siya ayan, fast forward pagpasok nga ng mga bata, saka pa nga lang ako mag-aasikaso dito sa bahay. At dahil sobrang tambak na nga yung labahin ko, ayan na muna yung inuna ko ang paglalaba. O diba may mga sampay pa siya pero maglalaba na naman. Sabi sa inyo, masipag lang akong maglaba pero tamad akong magtupi. Kaya kahit tanggalin ko yan dyan sa sinampay at hanger, itatambak ko lang din yan dyan sa gilid. Tapos saka na lang magtutupi pagtambak na yung tupiin. Oh, wag kayong feeling perfect dahil lahat naman tayo eh may mga bagay nga na hindi talaga natin paboritong gawin. Kung masipag ka maglaba at magtupi, eh di ikaw na. Halabat ng away. Pero wag ka this time, dito ko nga sa upuan nilagay yung mga tupiin ko. Dahil baka pag nakita ko sila palagi, sipagin na akong tupiin sila. Pero ate, masinipag nga ako maglinis dito sa kusina dahil syempre meron nga na naman akong bagong gamit. Kaya yung tupiin ko, wag mo na masyadong iniisip, doon na muna siya. Kung nung nakaraan nga sa kabilang side ako nakapaglinis, eh di syempre ngayon dito naman tayo sa kabila. Alangan naman linisin ko yung malinis na. Kapag ka naglilinis nga ako dito sa kusina, lagi ko talagang inuuna yung mga nasa itaas. Para nga in case merong mahulog na mga dumi dyan sa ibaba, malilinis ko pa mamaya. At syempre yung ginamit ko nga na panlinis, eh walang iba kundi si Waze nga. Na grabe, halos lahat nga ng linisin namin dito sa bahay, siya na talaga yung tumatapos. Dahil ate, bukod nga sa maganda na siya makalinis, babango pa nga yung mga nilinisan mo. O diba, naglilinis lang naman yan siya, nagpa-promote pa siya. Ate, sobrang legit kasi kaya syempre gusto ko din i-share yan sa inyo. Pero hindi naman yung share na mamimigay ako sa inyo ha, bumili din kayo. Kumbaga nire-recommend ko lang siya sa inyo. Simula nga nahulog yung mga display ko dito sa kusina, hindi ko pa nga sila binabalik. Kaya nga ito, dahil naglinis na rin lang ako, ibabalik ko na sila. Pero ate, wala nga akong pandikit na maayos at tape lang talaga yung gagamitin ko. Kaya hindi ako sure kung maikakabit ko sila ulit. At dahil ayaw nilang magsidikit, ayan sige, ipatong na lang sila dyan. Ang importante, nandyan pa rin sila sa itaas. Ang galing lang kasi pagtapos ko maglinis dito sa itaas, sakto naman na natapos na nga sa pag-iikot tong washing. Kaya nga ito, nilagyan ko na nga ng sabon para nga makapag-umpisa na maglaba. Dahil ate, yung kanina Pa lang yun. <laughs> Ganun na kasi talaga ako maglaba. Bago ko nga lagyan ng sabon yung mga labahin ko, pinapaikot ko na muna yan sa malinis na tubig. O siya, bibitinin ko na nga muna kayo sa paglilinis ko sa kusina. Dahil medyo mahaba nga na naman itong video natin. So alam nyo na, bukas na lang ulit ha.